Hello mga ka-NJTV! Nandito kami ngayon ni Reggie sa Sanctuary of Truth dito sa Pattaya, Thailand. Habang naghihintay kami sa tour guide, share ko lang, itong lugar na ito ay hindi lang basta templo, ginawa siya entirely out of wood. At bawat parte ng struktura ay may malalim na kahulugan. Parang fusion siya ng religion, philosophy at art. Literal na pinagtagpi-tagpi gamit ang mga kahoy na detalyadong inukit.
So basically, sunset na ngayon guys. At ito katabi ko si ate. <laughs> And look at that. The perfect sun habang nag-illuminate siya kasama or nakatapat doon sa mismong sanctuary. And this is best, sabi nga nila, no? Actually, itong sanctuary na to ay hanggang ngayon ay ginagawa pa rin nila. It's still under construction. And according doon sa mga nabasa ko, ito ay matatapos by 2025 pa. So imagine hanggang ngayon, so pag daytime, meron pa rin mga construction na nagaganap dito sa sanctuary. But the best thing about this one, napupuntahan nga natin later pag nag-ikot tayo, is yung arts na binibigay dun sa galing nung gumawa ng architecture. Kasi the whole sanctuary is a puro wooden carvings yan lahat niya.
So, dito tayo ngayon, ano, waiting for the tour guide. Ang meeting place is here. So, 6:30, may kasama tayong tour guide para umikot dito sa Sanctuary of Truth. Look at that. Napakaganda. It's wood carvings. And under construction pa siya until now. For a few years pa yata bago matapos to. And it's sunset. So, hindi mainit. So, I think ito yung advantage ng night tour. Dahil pag naglakad tayo later on, mas comfortable tayo.
So, sabi nila later guys, pag nagsimula yung tour natin, we will not be allowed to use na the microphone. So, yun lang. So, mamaya pag nag-ikot tayo, hindi natin masyado ma-explain kasi hindi daw pwede marinig yung guide habang nag-e-explain. Alright? So, as much as possible, we'll try to show with all of you yung amazing architecture pag nag-ikot tayo nang walang talkies. Alright?
Sobrang amazing mga ka-NJTV. At habang naglalakad nga kami, nakita namin ang mga wood carvers na live na gumagawa ng kanilang mga obra. Imagine, mano-mano nilang ginawa itong mga intricate designs. Ang dedication ng mga craftsmen dito ay ibang level. Bawat isa parang may sariling kwento.
Eto na nga ang tour guide natin. Nagbigay siya ng konting background tungkol sa mismong templo. Ang Sanctuary of Truth ay nagsimula itayo noong 1981. At ang goal nito ay i-represent ang human civilization at values through art. Wala ni isang metal screw o pako ang ginamit dito. Puro kahoy. Sobrang mind-blowing. Hindi lang sa laki ng struktura, kundi sa dami ng detalye.
Explain sa atin ni ate kung paanong hindi sila gumagamit ng pako, Johnny. So nirugby-rugby lang daw nila yung <laughs> joke lang. Nirugby-rugby lang daw nila yung para mabuo yan. But binigyan niya tayo assurance that it's very, very safe, right? Walang pako. Kuya, kuya, saglit may papakonstruct daw sa inyo. Ay, sorry, akala ko kasama kayo sa nagko-construct ng templo. Pasensya na po.
At sa labas pa lang, talaga namang mamamangha ka sa disenyo ng templo. Dahil bawat kanto at maliliit na detalye, talaga namang pinag-isipang maigi. Sa labas pa lang ng templo, talaga namang mapapaisip ka na, ano kaya ang storya na bumabalot dito?
Kasama natin ngayon si Kim. Si Kim actually is a Filipina. Siya nag-guide sa atin dito sa Sanctuary of Truth. Kim, i-share mo naman sa atin, sa kanila, in a very, very brief description, kung pupunta sila dito sa Sanctuary of Truth, ano yung makukuha nila or maiuwi nila after this tour?
Well, actually, if you will just really like follow the tour, listen to your guide. Actually, yung purpose po talaga ng museum is to remind us what we tend to forget nowadays. Because ang pagkasabi po ng owner is dahil po sa technology ngayon and lahat ng nangyayari sa surroundings natin, madami po tayong nakakalimutan na importanteng bagay sa buhay natin. And yun po yung seven truths. Yun po yung main concept ng museum. Like, Kung sino ba talaga tayo, saan tayo nanggaling, like human equality, like kung kahit saan ba tayo, I mean, saan tayo nanggaling, ganon, anong religion yung pinaniniwalaan natin, all of us are same pa din po. All of us are equal. And then the second one naman po, like from this, okay, parang summary na to. <laughs> Yung second one naman po is like parang also like, we depend on nature because marami pong mga tao ngayon yung parang nagti-take advantage ng nature because of their own, ano po ba, parang sa sarili nilang gusto or sarili nilang pangangailangan or what, for their business and all, ganun po. And then, yung parang, ang pagkasabi po kasi na yung habang andito po tayo sa mundo, eto po yung mga bagay na nakakalimutan natin, na hindi natin alam, hindi naman talaga natin madadala sa kabilang buhay yung mga material things and all na meron tayo ngayon. And yung meron lang talaga or ano lang talaga yung maiiwan natin dito is yung good deeds na ginawa natin towards the others. And yun po yung palagi nilang matatandaan about sa atin. So yes. So if they will come here po, yun, malalaman lang nila. <laughs> Malalaman lang nila yon, yung seven truths na gusto iparating ng may-ari. Family, the society nowadays, and our purpose of life po. Kung ano ba talaga yung purpose of life natin. Yun lang po. <laughs>
Among all the lessons na narinig ko dito, no? Kasi ang dami mo talaga matututunan, eh, no? On each columns of this museum. Which do you think ang pinaka-relevant at pinaka-importante that we need right now at this age of time that we live?
Yeah.
Well, actually po, to be honest, in my stage ngayon po, sa stage ko is, actually, I think I'm in the family. Yes po. Since, <laughs> maybe because I'm a young adult and I'm starting to live with my own. So, ngayon ko nare-realize yung importance ng family. Because before, especially kapag teenager ka, like, tinitake advantage mo yung at time na meron ka with your family. You chose to be with your friends, sa ibang tao kasi mas magkapareho kayo ng gusto, ganun ba? Ah, natitake advantage natin yung time na meron tayo with family. So yun po, for me po, family.
Or isa pa siguro na nakuha ko rito habang nagtutour tayo, kasi this is all about the truth ng buhay ng tao, no? Actually, minsan hindi mo nakakalimutan na natin yung balance, no? Yung society, alin yung good, which one is the evil, no? And doing this tour, no, minsan marirealize mo rin yung kahalagahan ng buhay, ano yung mas importante, ano yung mas bigyan natin ng pagtuunan ng pansin, no, on why do we need to be a very good person at all times. Nga, kanina nga sabi, dumating ka ng wala, aalis ka ulit ng wala, no? So, might as well you have to be nice to everybody and you love yourself and love other people as well, right?
Yes, very good. Ako naman, sa dami ng, I'm sure this has been influenced by different culture, right? May Chinese, may Indian. Ako, yung tumatak sa akin, ang take ko dito, yung ano, syempre kay Confucius na golden rule talaga, na you have to do things to others that you want others to do unto you. Diba? Yan talaga yung pinaka karma system. Oh, yeah. Once again, thank you very much, Kim. We had a great time. Kahit 2 hours lang tayo magkasama. <laughs>
Salamat po. Okay, thank you so much.
Invite mo naman sila pumunta rito sa ano.
<laughs> Yes, po. So maybe if ever you're in Pattaya, you can actually visit the Sanctuary of Truth Museum and you can experience it by your own.
So bawat anggulo may storya dito.
So those already inside the museum, just around 20 minutes, and then we're done already.
You will be amazed, lalo-lalo na kung nandito ka, mula ceiling, pati sa mga walls nila, guys.
You can have your free time already to take photos and videos.
Okay? So you're born on Saturday.
Over here. All right, but for now, let's proceed on the third fruit of life, which is at the center of the museum.
So you carry all the burdens. That's why you're always angry.
Pagpasok namin sa loob, grabe ang mga ukit. Bawat panel may kinukwento tungkol sa buhay, pilosopiya at values ng iba-ibang Asian cultures. Makikita nyo rin dito ang harmony ng Buddhist, Hindu at Chinese beliefs, mga Diyos at Diyosa na inukit ng sobrang detailed, na parang buhay. Makikita mo rin yung elements ng kalikasan, mga hayop at halaman na nagpapaalala na tayo ay konektado sa mundo. Isa sa mga favorite parts ko dito ay yung mga nagre-represent ng universe. Parang sinasabi na lahat tayo connected, hindi lang sa isa't isa, kundi sa buong kalawakan. May mga seksyon dito na dedicated sa different life stages, mula pagkabata hanggang sa pagtanda. Pati na rin ang cycle ng buhay, death, at rebirth. Overall, sobrang surreal na experience dito sa Sanctuary of Truth. It's more than just a temple. It's a living testament to craftsmanship, spirituality, and our connection to nature and the universe. Kaya kung pupunta kayo sa Pattaya, hindi pwedeng hindi nyo makita tong masterpiece na ito.
So that is the Sanctuary of Truth, guys. Actually, to be honest, nung unang pa lang natin kita dito, at kung titignan mo yung buong templo, no, isipin mo na meron lang siyang collection ng mga magagandang carvings ng woods, no? Nandyan lang yung mga may mga rebulto at statwa kung ikaw ay hindi well-guided ng isang tour guide. But as we move forward with our tour, no, habang lalo na si Kim yung tour guide natin, which is also a Filipina, Na-explain niya yung bawat side, bawat pillars nitong Sanctuary of Truth na to. And you'll realize talaga, actually ako na-touch ako doon sa buong ikot natin dito sa Sanctuary of Truth kasi marirealize mo yung balanse ng buhay. There's a good and the bad. Hindi ka uuwi ng wala kang mapulot o natutunan. Actually, bawat kanto, bawat poste, no, may istorya yung dito sa Sanctuary of Truth. Sinabi rin kanina, no, yung pinaka-basic ng buhay ng tao, pumasok ka ng empty, you'll go out empty. So dapat we need to be, well, we are alive here as much as possible. Ibigay natin yung kaligayahan para sa puso natin, sa sarili natin at sa ibang tao. Kasi sabi nga nila, it's always about the karma, no? And if there's always the yin and yang, the difference between the good and the evil, and it will be up to you kung saan ka panig talaga. Pero kasi hindi naman natin makokontrol ang buong mundo. At the end of the day, if we want the world na makakita ng mas matiwasay, no, change ay dapat nagsisimula sa atin, no? Be the change with the world that you wanted to be in, right? So dapat nagsisimula sa atin yan. Actually, na-touch ako, lalo na yung pinakahuling sinabi ni ate kanina, habang nabubuhay yung mga magulang natin, mahalin natin sila, tawagan nyo sila, bigyan nyo sila ng suporta, the way na sinuportahan nila tayo noong lumalaki pa lang tayo, nag-grow pa lang tayo. This one is a very, very good tour. I would highly recommend the Sanctuary of Truth. No? Noong una, akala ko lang talaga magandang templo lang siya at iikutan lang namin ng madalian. But kasi again, as we move forward, nandun yung mga aral na makukuha mo. This is a must, no, if you're gonna be visiting Pattaya next time.